Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ni Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagoa lang ko ninyo sa pangan nga Jeliana. Hingkod ang pangidaron, minyo og may usa ka anak. Itago na lang ang akong address dinhi sa Leyte. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa dili masabot na akong bation. Nagsugod kini ni adtong twenty eighteen. Ingon ini ang mga panghitabo. Nga naman eh. Maglisod ko ginawa. Mubangon ko. Saan na bang orasa? Uy, alas dos pa man diay sa kadlawon. Aray, ay, kalain sa akong tiyan. Muadto na ako sa C R. Pila naman ko kaminutos nga nagtukong din sa inodoro. Apan, wa man gyud ni gawas. Naglain man unta ang akong tiyan. Ay, ngano man ka ni? Nga gipukaw man ko nga naglisod ko sa paginawa. O gipaningot ko bisag kadlawon pa. Init ang paminaw ko sa akong lawas. Apan, oh, uy, kabugnaw sa akong singot. Unsa man ka ni akong gibati? Nga mura ra ba ko og kakuyapon?
Unsa?
Mauna, ma. Wa gyud ko makasabot sa akong gibati ganinang kadlawon.
Uy, nganong wa man intawon ka mamukaw namo? Simba kurig na unsa pa ka? Unsa pa'y nahitabo nimo?
Nakaya ra man sad to nako, ma. Nya, nibalik ra kog katug.
Uy, Ginoo ko, Jeliana, delikado intawon ng imong kahimtang nga mibalik kag katog nga lain ang pamati mo sa imong lawas. Namukaw ka gyud unta namo.
Wa na gyud ko makahuna-huna ana, ma, oy.
Kay ang diha gyud sa akong nauna nga makabalik ko og katug aron malimot ko sa kalain sa akong lawas. Kay abi nimo ma, mura na gyud ko kakuyapon.
Mao man gani delikado to. Kakuyapon ka man diay. Unya, mibalik kag katog. Maunta na tana, pag-ilis, magpa-check up tas doktor.
Oh, ha? Ha?
Normal raman ang result sa imong mga lab test.
Mao ba, Dok?
Kuwang ka lang sa bitamina ug medyo ubos ang imong dugo. Wa ko'y iresita nimong tambal. Pagpalit lang og multivitamins with iron.
Ma, ma niya na sadang akong gibati, ma.
Ha?
Ano man gyud ni, oy?
Uy, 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 uy. Um. Uy, kabugnaw ko nimo panit, Jeliana.
Ma, ingon ani lagi ko, ma. Kung masugmat na ang akong bation.
Musugbat na gihapon, bisag nagtumar na ka atong giingon sa doktor nga multivitamins with iron.
Wa man to epekto, ma, oy. Basin tungod kay vitamins ra to.
Ay, kun mao, moadto taglaing doktor. Magpa-second opinion ta. Basin kon mahibaw na kita kung unsa nang imong gibati.
Um, kining imong gibati symptoms ni sa anxiety.
Anxiety, Dok?
Ayaw ka balaka, ayaw padaan. Kinahanglan nga makamao kang mo control sa imong gibati. Kay the more kang mobati og kahadlok, the more nga mo grabe siya. Practice ta og proper breathing exercise.
Unsaon man sad na, Dok? Taod-taod na to na akong gibati. Apan, wa gyud ko'y kalibutan nga anxiety na ba diay ang akong gibati. Nakat-on ako sa pagkontrol sa akong gibati. Apan usahay, musugmat gid siya. Pero at least, nahibaw ko kung unsay angayan akong buhaton. Hangtod nga naminyo ko og nakaanak. Unya, ay! Saan to nahagsa? Damian?
Jill?
Unsa man to nahagsa sa atop?
Ay sus, bunga sa lubi. Sige, manggo na pangatagak diha ang putot ug butong sa lubi. Kay gipuya na siguro na mga ilaga diha sa ibabaw sa lubi.
Kuyawan ako eh.
Daan pa ko. Aw nga giduol dayon tika kay nakasiguro ko nga ginerbyos sa sab ka.
Nagsugod na gani ko kurog og panugnaw.
Damian, maglisod na ko sa pagginhawa.
Kontrol na guna imong kaugalingon. Ikaw ra gyud makatabang sa imong kahimtang. Asa man to imong tambal be? Pag-inom sa imong tambal.
Okay ba nang magsige kog tumada anong tambal? Ha? Kanang tambal na ko sa anxiety. Nga nagpasusubay ako sa atong anak, Damian.
Ah, ha?
Dili gyud siguro na maayo. Kay matutoy man sab na sa bata ang bisan unsang imong kaunon ug imnon, Jeliana.
Hala ma. Unya ma, unsa man ni nako? Nga gipatutoy ko baya si Inday hangtod karon. Tingalig maunsa si Inday, ma.
Kun mao, ayaw usa pagtumaran ng imong tambal.
Ha? Unya ako?
Ha?
Magunsa man ko ani akong gibati, ma.
Ay, naunsa man sab gud ka ng imong nerbyos o anxiety, uy. Wa pa gyud na mawa nimo hangtod ron.
Ambot sad bitaw, ma, uy. Nganong dili man kulungan aning pagbati, ah? Gikapoy na gyud ko ini, ma. Kanang nerbiyoson ko. Lami naman ang kitapuson ako kinabuhi, oy, aron mahuman aning tanan.
Ba nimo, Jeliana, ha? Ayaw pagpatakag buka na imong baba kay madunggan kag dautan, ana. Ikaw ra gyoy makasulbad anang imong problema. Pero dili sa ingon ni ana nga paagi. May pamilya na intawon ka. May anak nga nagkinahanglan nimo. Mao na'y ibutang sa imong huna-huna, day.
Ma.
Niya pa ko, Jill. Andam nga sabton ka. Paningkamot sa taon nga maulian ka.
Naningkamot na lagi taon ko, Damian. Pero dili lang gyud nako kalikayan. Nganong dili man ni mawa nako? Nganong ako may naa ini sakita? Ngano man? Hasol na gyud kaayo ang akong hunahuna nga dili ko makakontrol sa akong bation. Naglibog na gyud ko kung nganong dili man kulungan ining sakita. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. May panahon nga maglisod ko sa pagginhawa. Panington ko og bugnaw, unya mangurog ko. Matod pa sa doktor, symptom sa anxiety kuno ni. Unsa man diay ang maka-cause og anxiety? Ikaduhang pangutana, dili gyud ko makakontrol sa akong bation. Kung atakihon na gani ko, lami na lang gyud ipakamatay aron mahuman ang tanan. Unsa may akong buhaton aron mukalma ning akong gibati?
Ikatulong pangutana. Nagpasuso bay ako sa akong anak. Unya may gitumar kong tambal para anxiety. Dili ba kini makadaot sa akong anak nga gipasuso? Ikaupat ug katapusang pangutana. May maayo bang vitamins alang nga akong gibati nga dili makadaot sa baby nga akong gipasuso? Unsa man sa mga pagkaon nga angay namo nga mga nerbiyoson og anxiety? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jeliana.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran. Once again, aniya na sa bako si Doktor Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problems kay usa man ako ka medical doctor, mga psychological, emotional, behavioral, personal problems kay usa man ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Daghang pamaagi, mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa iyong mga sulat suliran ri kanamo. Pwede kanyo padala sa mong email suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong batan sa third floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga never plan a future with people who don't have a future plan. <laughs> Bay mo nitong buhaton sa sunod nga mga katuigan pero ang imong gistulayan na na, wa gyud kontento lang sa imong mahulog ikas langit. <laughs> So you talk to somebody sad nga nasa future plan kay murag one way ticket ra ug ikaw ray magplano-plano ang imong kaistorya wa gyud plano, way planong muasinso aning kinabuhi ah. Oh. So ang atong uh, magtatampo karong adlaw si Jeliana, trenta ang edad niya, taga Leyte. O sige, specify nimo Jillian kung taga Southern Leyte ba ka o taga Northern Leyte, no? Kung Southern Leyte ka, maadjong adlaw nimo diha. Kung taga Northern Leyte ka, maupay na aga o kulop nimo diha, no? Minyo ni si Jeliana, may usa ka anak. Ang sumasa na bati nato sa drama, dili masabot nga iyang gibati sukad niya tong twenty eighteen. Before the COVID pa na, no? Kay nagka-anxiety kuno siya. Ah, unsa man kuno hinungdan aning anxiety. Ha, mao gini akong linya kay psychiatrist ba ako, Doktor Obra, usa ko ka psychiatrist, no? Kini nga anxiety kuan ni siya. Usa ni siya ka psychological nga problem. Uh, although not all time, not all the time problem na siya. Normal ra gyud ning anxiety, no? Kitang tanan mo develop og anxiety. Ah, why manghambog nga di ko magka-anxiety bay? Ah, lig-on kay kog uh, ingnon ta personality. Normal ra kitang tanan magka-anxiety. Kanusa man ni siya mahimong abnormal? Ako ning balikon sa makausap ha. Mahimo ning anxiety nga abnormal kung ang imong anxiety makaapekto na sa mga activities of daily living nimo. Ah, di na ka makabuhat sa imong usual uh, gibuhaton kay kuyawan na ka. Ay mangutana nako, Doktor Obra, unsa may diferensya ning anxiety o kahadlok? Ang kining kahadlok or fear, naa kay ma-identify nga hinungdan. Hadlok ka sa imong unsa naman da iro nga kusog kayo mo aw-aw. O hadlok ka unsa man diha mga naay matumbok imong ingnon ta hinungdan nga mahadlok ka. Kining anxiety way klaro sa among gitawag ni sa among pinulungan sa mga doktor, vague kanang uh, way ingnon ta mao lagi na way matumbok ni mga hinungdan para basta kay kuyawan lang gyud ka. Ang mga ang mga hinungdan ani naa ka sa environment nga dili ka sigurado, naa kay ingnon ta mga mga abnormalidad sa new level sa neurotransmitter sa imong brain, especially kining dopamine, serotonin, norepinephrine, mga GABA, amino butyric acid, mga unsa pa man diha, no? Nga nga mga neurotransmitters nga maabnormal ang gidaghanon, maapektuhan pod ang atong ah, mood, atong ah, line of thinking. Uban po niani naay mga mga problema nga mga mga financial, mga me- medical problem, mga ah, family problem o legal problem, makakuan sa ni siya, makaingnon ta makaapekto pod, maka-cause na siya og anxiety, no? So basta kay kitang tanan magka-anxiety gud, Jeliana, ha? Walay exempted ani, no? Unya kaning ah, unsa may buhaton, unsa may buhaton kuno nga makuha ani? So ang imong buhaton ani is you have to do something about the root cause sa imong anxiety, ha? Kung ingnon ta ah, grabe na gyud kayo, you seek uh, kuan professional help, no? Mao ni usa sa akong mga trabaho naa tay mga anti-anxiety medications nga available in the market. Mga hingalan lang kong mga pipila, no? Kini mga alprazolam, clonazepam, kini mga selective serotonin reuptake inhibitors. Uh, mao ni akong ipangresita almost every day sa akong mga pasyente nga naay mga anxiety problem. And usually kining anxiety, this is coupled with depression because nobody will be happy if you are anxious. And the same, in the same way that if you are depressed, you feel anxious, no? Or siya buan aro, no? This will go hand in hand, no? Unya, uh, you have to talk to somebody nga maka makasabot sa imong sitwasyon, nga maka-alibyo-alibyo sa mga nan you go you go on ano kuan relaxation technique, no? You do slow deep breathing. Ako nang ginatudlo sa akong mga pasyente. Kaya maybe you go on vacation kung medyo na burnout na ka, na may gitawag na to burnout syndrome sa workplace, ah uh, one kining uh, mo bakasyon ka, mo file kag sick leave kung kay dili na maayo imong paminaw sa lawas, okay? Unya you have to you have to reward yourself, ha? Di kay sige lang trabaho, sige lang hunahuna unsay ma mahimo na to nga mo alibyo ta gamay sa kinabuhi, dili lang pod nimo i-reward ang imong kaugalingon. Unsa man pag-reward imong kaugalingon? Wa mo ginanghatag nako gift, ah, palitan nako akong kaugalingon og bagong sapatos, palitan akong bago akong kaugalingon og bagong sinina or uh, moadto kog mall, ha?
Pabugnaw ko dito, labi na karon kay init kay ang panahon. So these are the way nga usay mo ba ka mo bakasyon ba ka maka, maka-afford ka, ha? Pwede ka mo bakasyon na uh, Jeliana diha sa mga duol lang nga mga lugar o medyo dagko kag budget, pwede ka mo adto Paris <laughs> or New York pa, ha? Or adto sa Australia. Pero minus tag budget, ah, diha na gud duol sa ato, no? May mga mga beaches diha sa Leyte ba? No, may pagpaminaw diha sa mga taga Bontoc, Southern Leyte, mga taga Tomas Oppus, taga Sugod, Southern Leyte, ako mga silingan diha sa Barangay Buwak. Or uh, belated uh, happy birthday day sa akong uh, tiya nga si Waning uh, Juanita Obra, no, nag-celebrate siya ang eighty-fifth uh, birthday uh, anniversary. Ha? Uh, nindot kayo tiya kay kaabot gyud ka ng mga pangilaro na, no? Gada sa mga mga taga Panaon Island, no? Mga taga Limasawa Island, no? Kanha gyud og Limasawa, uh, kaduha na ko man kanha og sa mga taga Pacific Towns, no? Maayong uh, pagpaminaw ninyong tanan diha, ha? Uh, dili lang na ko mo usa-usaon. Ano ni gisulat diri si Doktora Aida Abrugar Kalamba, no? Uh, iya gining gi chat nako. Maayong pagpaminaw diha sa mga taga Esperanza Kinagitan, Misamis Oriental, ha? Uh, Esperanza Kinagitan, Misamis Oriental. Maayong pagpaminaw ni Jasmine Ligaspi, ni Velma Navarro, Maria Manggubat, Alma Masiba, nga mga parinti ni, ni Doktora Aida Abrugar Kalamba diya sa Misamis Oriental. Okay? So, to continue, nagpa-breastfeeding ko ni siya. Dili ba kuno makadaot siya ang bata ang mga tambal unya nga iyang imnon sa mga anti-anxiety medications? Uh, dili man kay controlled ba ya ang dosage ani Ma'am Jillian, no? Uh, um, dili man sad may mohatag og naman sa mga tambal nga mo mukuan sa gatas na po'y mga dili, no? So pindira na sa discretion sa sa attending uh, doktor. Nya akong balikon sa makausapa, do not expect that everything will be okay after one day or two days, ha? Uh, ang akong pagkuan ng anxiety, ma-relieve ni siya with the intake of anti-anxiety medications, uh, mga five to seven days continuous intake. Pero ang treatment gyud ani is mga three months, no? So unsa man kuno yung mga pagkaon, no, mga vitamins nga dili makadaot sa baby. O healthy foods, no? Vegetables, kining mga non-fatty foods, no? O mga rich in proteins, no? Ato naman ang gisgutan sa una diha sa Leyte, daghan man kay dihang mga kanang inato lang mga pagkaon, no? Mga green leafy vegetables sa kung balikon, mga fruits, nindot na siya. Nya, likay lang nga makakaon kag mga something nga maka-allergy kay moapektuhan baya pod ang imong uh, ingnon ta paminaw sa lawas, no? Ako kadaghan ako maka-experience ani, mukaon kog seafood, so mga unsa man diha mo kuan ko mo ma-develop og allergy reaction. So walay bawal sa pagkaon gawas kung ikaw allergy o ka di pa masiguro ka high blood Jillian kay bata pa man ka. Unya You go and see diha sa Leyte, no? Diha sa Tacloban, na, na diha si Doctor Benjamin Go. Na da na lang Doctor uh, Go, gi-refer ko ni Doctor Rene Obra. Ako nang kaila si Doctor Go, no? Da po siya diha si Doktora Violeta Perez, no? Daghan na sila dihang mga psychiatrist diha sa Tacloban City, no? Alright, so hinaot aduna sa kutlo nga pagtulunan karon adlaw, especially kanimo Jeliana diha sa Leyte. Og ngadto sa libuan millions nga naminaw sa atong programa kini akong suliran. Once again, ako si Doctor Rene Obra, mapag maningkamot ra gyud pug ko nga makahatag ko og kalinaw, kahayag, ka solusyon sa mga problemang medical nga inyong ipadangat ri kanamo. Ang problemang legal, ato ni Bathan ang bahala niya na. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak R M N. Daghang salamat ug maayong adlaw.